Hello! Wow! Hello mga kenday ko! So ito na nga, dahil matagal-tagal din akong walang upload na long video simula nung New Year ay eto, dadalhin ko ngayon si Caleb sa may One Mall kasi meron pa siyang 4 na token na natira nung napunta kami nung Pasko kasi halos na hindi nagamit kasi umiiyak siya. Ayaw na yung mga gumagalaw. So sayang naman, sabi ko kay Ate Sofia niya, bago umalis pumunta sa UE kasi meron silang ano ngayon eh, pasok, start na ulit ng pasok nila. Kaya sabi ko, dadalhin ko na lang si Caleb sa One Mall para makapaglaro dun sa may ano, sa may kabakabayo. Kasi yun na naman yung gusto niyang sakyan. So, gagamitin namin yung 4 na token niya. So, ito nga pala si Caleb. Busy-busy manood ng ano, cartoons. Caleb! Tatay One Mall. Ito. Sakay tayo. Horse. Sakay tayo, horse. Sakay tayo, horse. Busy-busy ka dyan ah. Ayaw mo si mama. Ayaw, no, no. <laughs> Wala talaga to kapag kaharap yung ano, yung nursery na mga palabas. So ayun, samahan niyo ako. Pero bago ako umalis, mag-supply muna kami. Kasi dalawa lang kami ngayon ni Caleb kasi hindi umuwi ang kanyang daddy. Tapos si Ate Sophie pa ay umalis. Pumunta sa UE. Mamaya pang uwi yun ng 4. So, dali ko muna rin si Caleb sa One Mall. Tara, shish!
Yeah.
Caleb! Caleb! Ano muna? Si Caleb! <laughs> Caleb! Saan punta, Caleb? So ito na nga mga kende ko, pakyat na nga kami ni Caleb sa may kanto. At ayun nga, hinayaan ko na nga tumakbo na tumakbo yung isa kasi napaka-excited naman talaga niyan. Pero marunong naman yan bumalik kapag meron siya nakakasalubong na sasakyan. So sabi ko nga sa kanya, bilisan namin kasi 3 na rin ng hapon. At para pag-uwi natin Sofia ay nasa bahay na kami. So ito na nga mga kainday ko, nakasakay na nga kami ni Dudong Caleb na tricycle at sobrang happy nga siya dyan kasi yung hangin na tumatama sa kanyang muka ay talaga namang enjoy na enjoy ang bata. At syempre, isa din sa nagpapasaya sa kanya pag sinasabi ko sa kanya, nasasakay kami ng horse, oh my gosh! Medyo natagalan niya kami sumakay ng tricycle dyan kasi lahat ng dumadaan ay puno tapos parang iilan lang yung mga bumiyahe. Swerte na lang talaga sa pangwalong tricycle. Pangwalo, talaga nagbilang ang inyong Inday Maria.
Pangwalong tricycle ay walang laman yung nasa loob. Kaya nakasakay kami ng inyong Dudong Caleb. At sobrang happy nga siya dyan at may pakanta pa ng The Wheels on the Bus. Grabe naman talagang Dudong Caleb. Hindi niya alam, saglit na saglit na talaga kami doon. 4 na token lang kasi meron kami. At sana lang ay hindi siya mag-iiyak doon. Last time na napunta kami na talaga nanggigigil talaga sa kanya yung daddy toy niya. Kasi nga, grabe yung iyak niya, grabe yung ngawa niya at hindi talaga kami nag-enjoy nung Christmas. Kaya saglit lang din kami doon. Naisipan ko na lang talaga siya dalhin ngayon mga kainday ko kasi nga ilang araw din yan paubo-ubo at sipon-sipon. Nakakaawa naman din, tsaka mukhang good mood siya ngayon. Kaya naisip ko siguro naman hindi siya mag-iiyak pag dinala ko siya sa One Mall. Hindi siya magngangawa kapag uuwi na kami, tsaka kapag sinakay ko siya dun sa rides. Kasi sayang naman yung 4 na token. Last time nga sumakay pa ako dun sa may carousel kasama siya. Kaya siguro naman pwede na siyang sumakay ngayon mag-isa, di ba? Nandito na nga kami mga kainday ko sa highway ng Valenzuela. O di ba talaga may pa-video entry pa ang inyong Inday Maria para syempre makita nyo naman na talagang naglalakad kami dito, di ba? At papunta na talaga kami sa One Mall. Excited na inyong Dudong Caleb. So nagpababa na nga dyan ang inyong Dudong Caleb at talagang naglakad-lakad na siya. Hindi na siya nagpapakarga. At salamat naman kasi medyo pabigat na rin siya ng pabigat. Ang hirap din pag palagi ko siyang karga. At sobrang na-excite na talaga siya dyan kasi alam niya na yung way na yan. Alam niya na papunta yan sa One Mall. So ayan, nasa baba na nga kami at papasok na kami sa may entrance. Si Dudong Caleb nyo talaga, talagang ilang beses na nakapunta dito pero talagang palagi pa rin siya natatakot sa tiles at talagang hirap siyang maglakad mga kainday ko, lalo na dyan pag nasa loob na kami. Pag masyado ng shiny yung tiles na kanyang tatapakan, maiilang at talagang magpapahawak na naman yan at gusto na naman niya magpakarga. Pero syempre bilang nanay, sinasanay ko din siya na mag-walk na lang at masanay siya dyan sa mga kislap-kislap ng bituin, kislap-kislap ng tiles sa loob ng One Mall. Nakakita nga ako dito at sabi ko sa kanya picture. Ayaw naman makipag-cooperate. So sabi ko, punta na nga lang tayo doon sa loob. Pupunta na tayo doon agad sa may rides kasi alam ko naman na gustong-gusto mo nang pumunta doon. O ayan, kitang-kita nyo na ang inyong Dudong Caleb kung paano matakot maglakad kapag very shine ang tiles. Ay, taray, may pag ganun. <laughs> So ito na nga mga kainday ko, papunta na nga kami sa loob ng palaruan. Ayan, naglakad-lakad na nga ang inyong Dudong Caleb kasi nga excited na rin siya nung nakita na yan. Nanguna na nga at bumitaw na sa aking mga kamay. Ay, charis, may ganun. Nakita na niya kasi yung bus na lagi niyang sinasakyan. At yun nga, sad to say, mayroon nakasakay na bata. Kaya ayan, ang inyong Dudong Caleb ay gustong paalisin ang mga bata. <laughs> Charis. Sinabihan ko nga siya dyan na maghintay siya na bumaba yung dalawa. Kasi hindi naman din mag-i-stay yan dyan ng matagal. Nang bumaba nga mga kainday ko yung dalawang bata na nakasakay sa bus-basa na yan, ay ang iyong Dudong Caleb ay hindi na nagpatumpik-tumpik ay talaga umakyat naman agad at sumakay. May pakanta pa nga.
Round and round, round and round.
Round and round, the round and round, all round. Beep, beep, beep. Oh,
At nakakita na nga naman mga kainday ko na iba pa niyang pupuntahan, kaya ayan, bumaba na sa bus. At kung ano-ano na yung pinagpipindot at hinahayaan ko na lang yan kasi ayaw din naman yan pag nilalagyan niya ng token, matatakot na din siyang lapitan ulit yung ang palaruan na yan. Kaya ayan, hinahayaan ko na lang kung ano yung gusto niyang gawin at kung saan siya pupunta, sinusundan-sundan ko na lang ang inyong Dudong Caleb. Mamaya kasi mga kainday ko kapag nagsawa yan, ay babalik din yan doon sa may bus. Kaya hinayaan ko na lang siya kung saan siya magtatatakbo at kung ano yung pipindot-pindutin niya as long as wala naman siyang sisirain ng mga bagay dyan sa palaruan. Enjoy na enjoy nga yan kasi meron siyang mga nakikitang mga candy sa loob. Pero syempre hindi naman niya pwedeng kunin, di ba? At hindi rin naman yan makukuha kahit lagyan namin ng token yan. Mabibigyan lang kami ng ticket pero hindi ang candy. Ay, may ganon. Alam mo talaga sa palaruan na yan, talagang alam mo yung enjoy-enjoy lang kasi kahit ano pang gusto mong kunin mo at makuha dyan, hindi mo naman din talaga makukuha yan dahil ilalagay ba nila yan dyan kung napakabilis lang makuha. Ganun talaga, parang pangarap lang yan, kailangan natin paghirapan. Ay, Cheris, may ganun. Bakit nga ba umabot tayo sa pangarap? So ito na nga mga kainday ko, balik na nga tayo dito kay Dudong Caleb na walang ginawa kundi kalikutin ng kalikutin ang mga pindutan dito sa palaruan. Nakakatuwa lang kasi alam mo yung ang saya-saya niya kahit hindi naman talaga siya naghuhulog ng token, may mga tinitingnan pa siya mga ticket na lalabas. O diba, taray, may imagination, <laughs> ah, tindi. Pero sabi ko nga sa kanya, maya-maya ay lalabas na kami kasi gagamitin namin yung 4 na token na dala namin. At sigurado mukhang sasamahan ko na naman siyang sumakay sa rides at sana hindi magalit yung nagbabantay na kasama akong sasakay doon sa kaba-kabayo tsaka doon sa bilog sa labas. Kasi kanina pinakita ko siya nung dumating kami, ay ayaw na naman mga kainday ko, nanginginig na naman ang inyong Dudong Caleb. Kaya
Wow! Takot ka pa din? Oh, hold ka dito, hold. Hold dito, hold. Yan, hold. Oh. Diba? Oh, wow! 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 Wala, wala, yay! Go, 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 go. Oh, si Mama, kasama mo si Mama, oh, Mama. Yay! Yay! Woo! Yay!
Ano yung scared? Wow! <laughs>
Wait up.
Wow, let's go! Let's go! Let's go! Oh, galing. Galing, di ba?
Mommy.
Okay.
Well, we
It's done. Bye! Alex! Yay! Yay! Let's go! Woo! <laughs> Yay! Ay, si Caleb horse! <laughs> Yay! Diba hindi scared? Oh, di ba hindi scared? <laughs> Kailangan talaga kasama pa ako lagi? Ah? <laughs> Yay! Oh. Oh. Nakakahilo. Four. Eh, isang horse pa, oh. Alex! Ay, hi! Ah, no more!
So yun na nga mga kainday ko, matapos ang nakakahilong rides kasama ako na nakasakay doon sa may horse tsaka doon sa isang palaruan, ay bumaba na ang inyong Dudong Caleb at umikot-ikot na naman doon sa loob ng palaruan. Hinayaan ko na nga lang siya mga kainday ko kasi maya-maya ay uuwi na rin kami. Kasi syempre, hindi kami pwedeng magtagal kasi talagang kinukuha ko lang yung mood niya na hindi siya mag-iiyak kapag sinabi ko sa kanya na go home na. Kasi alam niyo naman, ang inyong Dudong Caleb ay napaka ano talaga niyan, moody talaga yan. Nandiyan yung kapag uuwi na magngangawa. Pero sa tingin ko mga kainday ko, sa mood ni Dudong Caleb ay mukhang hindi naman ako mahihirapan na pauwiin siya after namin maglaro dito. At dadaan pa rin pala kami sa palengke para bumili ng bigas. So sabi ko nga sa kanya, sige, ikot-ikot lang kasi alam mo na, hindi na magtatagal at aalis ka na rin dyan. Ay, may ganun, charis. So yun na kung ano na nga pinagpipindot ni Dudong Caleb, nakala mo na talaga ay naglalaro. So ayan, paikot-ikot na siya. At sabi ko nga sa kanya, huwag siya masyadong mabilis tumakbo kasi alam niyo naman, ang hirap-hirap at napakaraming tao. So yun ang nagulat ako, hindi niya kalusot. Ay ayun, nakikipag-usap naman pala, nakikipagkwentuhan dito sa mama kasama ang kanyang anak. Ito talagang Dudong Caleb nyo. Akala mo naman talaga feeling close. Ay, charis, may pa ganun. So yun talaga mga kainday ko, si Caleb at si Sophie Parang pala sila malapit sa mga lalaki nung mga bata pa sila. Kasi si Ate Sophie talaga nung baby pa siya, mahilig din talaga siya makipag-usap sa mga lalaki. Siguro kasi ang mga babae masyadong maiingay. Ay, charis, ay ganun. So ito na nga ang inyong Dudong Kaleb ay nagpapatulong sa kanyang nilalaro.